So what's up mga buddy? For today's vlog, ikakabit na natin yung ating Makoto Observer shock dito sa ating Rusi Flair 125. So let's go, madalian lang to, bilisan. Gamit lang tayo ng 14mm tapos 12mm. Okay, let's go.
Dito pala mga buddy, hindi ko na pinakita yung pagkuha ng mga bolts dito sa U-box natin, sa upuan, tapos yung tatlong tornilyo sa grab bar, tapos yung may cover pa sa may maliit na cover doon sa may stoplight natin, kunin nyo rin yun para ma-expand natin yung fairing sa magkabilang gilid. Okay, let's go!
So for ito na muna yung dito mo kukunin yung bolt ng shock. So far, tinagilid ko lang yung tangke. So let's go.
Ayan, dito pala mga buddy, akala ko plug and play. Kailangan palang tabasan dito sa ilalim. So kumuha ko ng lagaring bakal at para kunin yung excess na mga fairings. Let's go!
Kasay lang sila.
Sana all.
So yan. Nakuha na natin. Dito na tayo sa exhaust.
Dito pala mga buddy, medyo nahirapan ako dito na kunin yung bushing dun sa may shock absorber ng Makoto. So yung ginawa ko ay nilagyan ko na lang ng tawag dito, in-can na lata. Kasi ang hirap talagang kunin, wala tayong puller. So tingnan niyo na lang mga buddy.
So, update mga buddy sa <laughs> nilalagay natin na <coughs> Makoto <coughs> absorber. Ayan, medyo pinahirapan tayo. Binaklas natin yung ganito. Tapos hindi pala plug and play. So mahirap pala kunin yung spacer sa gitna. Parang ganito. Sa gitna nito. Yan, mahirap talaga, mahirap kunin. Wala tayong puller dito. Kaya ang ginawa ko, gumupit ako ng lata in can. Ayan. Ginupitan ko, dalawang ikot, tapos pinasok ko dito. Ayan o. Para wag lang umalog. May alog lang siya ng konti, pero pag nagigpit yan, okay na yan. So ayan mga buddy. So update, update. So medyo pinagod tayo nito. So okay naman, ipasok natin. So try natin yung performance niya. Maraming salamat sa inyong panonood mga buddy, and don't forget to like, share, and comment and subscribe to my channel. Bye bye.